Ewan ko ho kung napansin ninyo na nung ilabas ang larawan ng mahal na Poong Nazareno, for the first time, nakalagay siya sa isang kahon na salamin. Ang naisip ko nang unang makita ko ang nakakahon na Poong Nazareno ay yung ating first reading ngayon tungkol sa Kaban ng Tipan, Ark of the Covenant. Kasi ang debosyon ng mga Israelita sa Ark of the Covenant o Kaban ng Tipan ay halos kapareho ng debosyon ng mga Pilipino sa Poong Nazareno. Ano bang nangyari sa first reading natin, sa kwento? Akala nila magic. Nasa giyera ang Israel, kalaban nila ang mga Pilistino, unang bakbakan pa lang, talo na sila. Ang daming namatay. Kaya minabuti nilang isama ang Ark of the Covenant, ang Kaban ng Tipan. Ang Kaban ng Tipan ho, yun yung baul na pinaglalagyan ng Ten Commandments, two stone tablets, at nakabalot ng ginto at may nagdadalang apat na pare. At sa ibabaw ng Ark of the Covenant ay may dalawang anghel na nakayuko sa isa't isa. So unang bakbakan pa lang, talo na sila. Minabuti nilang isama ang Kaban ng Tipan sa labanan. Ginamit nila ito na parang anting-anting, pampaswerte. O ano resulta? Sinwerte ba sila? Hindi. Natalo pa rin sila. At mas matindi pa nga ang pagkatalo nila. Namatayan pa daw sila ng 30,000 katao. Kasama na ang mismong mga tagabuhat na saserdote sa Kaban ng Tipan. Pati yung Ark of the Covenant, nasamsam ng kalaban. Imbes na swertihin sila, minalas-malas sila.
Baliktad naman ang kwento sa ating gospel reading. Lumapit daw ang isang taong may sakit na ketong. Hindi ho siya nakipaggitgitan sa mga tao dahil alam niya na may sakit siyang nakakahawa. Pero lumapit pa rin siya, lumuhod at nagmakaawa kay Jesus. At ang sabi niya, “Kung gusto po niyo, mapapagaling niyo ako eh.” Ang punto, gusto niyang gumaling, pero hindi niya gagawin na parang anting-anting o parang bagay na pampaswerte lang ang Panginoon. Kung ibig lang naman niya. Lalapit lang ako at magbabaka sakaling maantig ko ang puso niya. Itong nasa loob ng ketongin. Alam natin ang nangyari. Naantig ang puso ng Panginoon sa kanyang pagpapakumbaba. Kaya nakuha nung taong may sakit na ketong ang kanyang hinihiling. “Oo, ibig ko," sabi ni Jesus. At ginawa ni Jesus ang hinding-hindi gagawin ng sino mang rabay sa Israel. Hinipo niya ang ketongin at gumaling naman ito. Mga kapatid, hindi ho magic, hindi swerte, hindi anting-anting ang nagpagaling sa kanya, kundi malasakit, ang pag-apaw ng grasya mula sa kalooban ng Diyos na naantig sa taong nagpakumbaba at lumapit. Alam niyo bang ang mga anting-anting ay insulto sa Diyos? Insulto sa kapangyarihan ng Diyos? Ang paghaplos ng Panginoon na nagpagaling sa ketongin ay bunga ng pagkaantig ng kanyang damdamin. Ang Kristong nasa harapan ng tao ay Diyos na may pusong tao. Siya ang Ark of the Covenant. Siya ang kaban ng tipan. Kaya ang makataong haplos niya ay haplos ng Diyos.
Dahil kay Kristo, ang pagka-Diyos at pagkatao ay naging iisa na. Kaya tinatawag natin siyang buklod ng tipan. Hindi na dalawang tapyas ng bato, kundi si Kristo na mismo. Siya ang ating siya ang ating covenant. Nakapangyayari ang kanyang haplos, nakapagpapabago, nakapagpapagaling. Noong nakaraang traslasyon, milyon-milyon ang nakibahagi sa mistulang agos ng sangkatauhan na mamanata. At sigurado ako, marami sa kanila ay kayo mismo. Lahat gustong makalapit, lahat gustong makahipo, gustong makahaplos. At kung hindi man ang palad nila, kahit panyolito lang o t-shirt ang maidampi nila, alang-alang sa pinamamanata. May panata ang lumalapit at may hiling din sila, katulad ng ketongin. Di ho ba? Ganoon naman talaga ang sitwasyon ng nakararami sa mga kababayan natin. Dahil napakamahal ng bilihin ngayon, dahil napakamahal magpadoktor o magpa-ospital, napakamahal magpaaral ng anak sa college, napakahirap maghanap ng trabaho na pagkakakitaan ng sapat, napakahirap umahon matapos mamatayan, masunugan o madapuan ng kamalasan. Ang nagmamahal kasi ay tumutulad sa Diyos. Ang Diyos na nasasaktan sa ikinasasakit ng minamahal niya. Ang naliligayahan sa kinaliligaya ng minamahal niya. Ganyan ang namamanata. Sa gitna ng mga hamon at walang kasiguraduhan, isang bagay lang ang sigurado sa namamanata. May kapangyarihan ang wagas na pag-ibig na sinisimbolo ng Poong Nazareno. Kaya ang paglapit sa Kanya ay hindi pag-aalaswerte, Hindi pagbabakasakali. May dalang katiyakan na bunga ng pananalig sa kapangyarihan ng panata ng nagmamahal, ang panata ng umiibig, na sa pamamagitan ng kanilang paglapit ay mahaplos, mahipo nilang puso ng Diyos, ang Diyos ng pag-ibig, na merong mangyayaring himala kapag naantig mo ang damdamin ng Diyos ng pag-ibig. At alam nating lahat, hindi ito magic. Hindi ito parang swerteng dulot ng panyulitong para bang biglang nagkaroon ng power dahil naidampi sa larawan ng itim na Nazareno. Ito'y himalang dulot ng Diyos. Ang Diyos natin na may pusong mamon para sa mga taong minamahal niya, sa mga taong nagpapakumbaba, sa mga taong tumutulad sa Kanya, na handang mag-alay ng buhay para sa minamahal. Makapangyarihan ang mga himala na pwedeng idulot ng nagmamahal katulad ng Poong Nazareno.